Isa na naman pong mapagpalang araw sa inyo mga ka-E A. Ngayon nga po palang araw, for today's video, nakabili po ako ng atay balunan. Ang luto nga po pala sanang gagawin ko dyan yung adobo. Dahil nga napakasariwa naman ng atay balunan, akin na lang pong titinulahin. Shoutout nga pala dun sa aking binilihan na si Hallmark Malabanan. Ang pwesto nga pala niyan dito sa amin, dito po sa Barangay Puypuy, dito po sa tapat ng elementary school. Opo naman mga ka-E A, pwedeng pwede po yung tinulahin yung atay at balunan. Lalo na't ganito ang atay balunan, sariwang sariwa. Saka po kasi nagustuhan ko talaga ngayon na mag-ulam na may sabaw. Bago ganari ang iyong ilalahok yung gulay na bagong pitas at bagong pitas ding dahon ng sili. Ay grabe, napakasarap niya mga ka-E A. Nung nagayat ko na po yung luya, sibuyas at bawang at pati po yung papaya ay naggisa na po ako. Ang nakasanayan nga natin luto sa atay at balunan, yung pong adobong paigay, napakasarap din naman po nun. Ito nga din pong tinola ay bagay na bagay din po dyan sa atay at balunan, napakalasa po ng sabaw. Nung okay na nga po yung pagkakagisa ko ng luya, sibuyas at bawang, inilagay ko na rin po yung atay at balunan. Sinama ko na rin po yung papaya. Tapos sa akin lang pong papupula-pulahin bago po sabawan. Nung mapula na nga, maganda-ganda na po yung kulay nung atay, akin na pong sasabawan nung pasanap lang. Habang hindi pa nga nakulo, akin na pong titimplahan ng mga pampalasa. Paminta, betchin at asin ay ayos na yan, goods na goods na yan. Kung hindi ka pa nga nakakasubok ng lutong ganito sa atay at balunay, subukan mo na, siguradong mapaparami ang iyong kain. Habang iniintay ko nga pong kumulo, akin na po munang hinugasan itong sili, yung dahon ng sili. Yan na nga po, nung kumulo nga, mayroon pong bula-bula na kulay brown, yan po yung mga dugo ng atay. Sa pagluluto po kasi talagang hindi po naiiwasan niya, medyo nabula-bula na may kulay brown. Akin pong tatanggalit, hindi naman po magandang tingnan. Nung natanggal ko na nga po, ay hinalo ko lang ng papagayon, papagarne. Ito namang niluluto kong tinola nga pong atay at balunan, napakadali lang naman pong maluto nito. Pag lumambot na yung papaya, ay ayos na yan, goods na yan, luto na po yan mga ka-E A. Ako nga sana ay mamaya pang kakain at iintayin ko si Commander. Nung habang niluluto ko nga ay ako po ay naglalaway na o natatakam na, parang gusto ko na pong kumain. Kaya yun, napakain na talaga at hindi na talaga mapigilan, ay takam na takam na, ay gustong gusto na pong kumain ni A A. Pero bago ako kumain ay nagchat muna ako sa aking commander. Sabi ko, iuuna na akong kumain. Kasi nga si Commander ay nasa kanyang trabaho pa at mamaya pa ang uwi nun mga nine P M. Sa mga oras naman itong ako'y nakain ay mga five P M pa lang yan. Siguro naman bago mag nine ay ako'y gutom na uli nun. Kakain na naman. Kasi iba naman, pero kasi para may kasabay po si Commander mamaya kumain. Sa totoo lang po kasi yung kain ko na yan ay hindi ko po masyado sinagad. Ay, muntik ko na pong makalimutan. Tara, kain po tayo mga ka-E A. Ngayong araw nga mga ka-E A ay napakasaya ko po ngayon kasi naibahagi ko na naman sa inyo yung napakasimpleng luto pero napakasarap. Dito na nga pala ako kumain sa may aking lutuan kasi kaunti nga lang naman ito, akin lang pong titikman. Tikim lang pala yon, isang balobaw na kanin. Napakasarap naman talaga, grabe. Napansin nyo nga po pala na ako lang mag-isa kumain kasi nung dumating ako, nakain na yung aking mga anak, yung natira naming isda kaninang ulam. Yun nga yung ulam namin na sinaing na tulingan, kanila pong ipinirito at talaga sarap na sarap naman din sila. Hanggang dito na lang nga pala ang aking video. Maraming maraming salamat po sa inyong laging panonood. Sa mga lagi nga palang nanonood at laging nagko-comment, maraming maraming salamat sa inyo.